Isang napakagandang umaga sa ating lahat, mga ka-farmers. So wala nang bagyo. Unti-unti nang natuyo, no, ang mga putik sa gitna ng ating taniman. So ito na po ang update sa ating ampalaya na Galaxy Max F1 kung saan sobrang stress po, no, mga ka-farmers. Pero buti na lang, mga ka-farmers, na ano po, hindi masyadong malakas ang ano din eh, kasi signal number 3 lang po tayo. Hindi kagaya sa ibang lugar sa norte, sobrang lakas kasi nila kasi aabot sila ng signal number 5. So ito na, mga ka-farmers, oh. Oh, yan. So kita natin, no, nagdilaw, biglang nagdilaw dahil sa sobrang stress, mga ka-farmers. So ang ginagawa lang natin din ay nag-spray lang po tayo, no, ng pang anti-stress nila para madali lang po silang makaka-recover. So sa natatanong sa akin kung ano pong pang anti-stress natin ginagamit dire, ay nag-spray lang po tayo ng Anaa, mga ka-farmers. Tapos Nutriplant AG at saka Green Acres. Yun po ang ating ginagamit. Then nagpapadilig po tayo ng fertilizer. Kaya maganda at maraming bunga na maliliit na ating nang makikita. So ang kagandahan, mga ka-farmers, ngayon sobrang taas na ang presyo, no? So nakakatuwang tingnan. So maraming nagtatanong sa akin, malapit lang sa akin, ang pananim nila ay bumagsak. Taniman ng sitaw, taniman ng upo, taniman ng pipino, ampalaya, bumagsak. Ang sa akin daw, tatlong ano ko, may upo, taniman ako ng upo sa kabilang area, meron dito ang ampalaya at meron din sa isang area. Hindi daw bumagsak kasi po, mga ka-farmers, ay ang gamit natin tie wire. So ang tie wire matibay po, no, gawin nating gapangan sa ating ampalaya. Tapos ang ilalom ay straw din ano. So galaw-galaw lang sila, mga ka-farmers, kita nyo. Parang ganyan lang sila, mga ka-farmers, so pag malakas ang hangin. Yan, may place sila. So hindi basta-bastang masisira. Tapos ang gamit natin ay mga poste. Binabao natin ito ng isang metro din tie wire. So matibay siya, mga ka-farmers. So kung bunga lang, hindi makakabagsak, no? Kahit sabihin pa natin isang ektarya makakuha tayo ng 4 hanggang 5 tonelada sa isang harvest, hindi din makakabagsak. Pero pag hangin ng, mga ka-farmers, wala na tayong magawa. Pero ang atin, ito nakasurvive. So itong ano natin, balag na to, nadaanan, mga ka-farmers, yung nakaraang yung bagyong Christine, hindi din tayo nabagsakan sa dalawa nating area. Ang bumagsak sa atin yung taniman lang natin ng talong, kasi ang talong single row, single lang ang ating gamit na tie wire. Ay dito naman, mga ka-farmers, nakalock po lahat ng mga poste. May papunta simula sa isang dulo papunta doon meron, may sa isang gilid papunta sa isang gilid meron. So nakalock. So hindi basta-basta bumagsak, mga ka-farmers. So ganito na karami ang bunga, no, sa ating ampalaya na nakaka-recover.
Dami ng bunga mga ka-farmers, maliit pa lang. Kasi ngayon ang target natin na dumami ang bunga. So yung talong ampalaya natin mga ka-farmers, yun ang talong ampalaya natin, yun ang ampalaya na bugbog palagi sa ulan. So buti na lang mga ka-farmers ay naka survive. So iyon ang isang area natin, dilaw na din, apat na pa lang na beses na pipitasan. Samantalang din ay walo na. So marami ng bunga na ating makikita sa ating talong na nag-umpisang nang naka-recover, ha. Ganyan karami ang bunga mga ka-farmers, nakakatuwang tingnan na po. So yun lang po ang may share at may update ko po sa inyo. So sa nagtatanong sa akin kung anong ginagamit natin pang anti-stress, marami mga ka-farmers. So sa pagdilig pa lang po ng fertilizer, mga 3 days after nawala ang bagyo, ay naglahok tayo ng winner ni Trevor lang, tapos Mega Multiplant Vitamin. Sinabayan natin ng Consort. Kung walang Consort mga ka-farmers, pwede ang Mycorrhiza Endosmart. Kung wala, pwede ang AFSA 80. So yun po mga ka-farmers. Din tapos ang ina-spray natin din eh yung pang anti-stress, Anaa at saka Nutriplant AG, din Green Acres. So yun po mga ka-farmers. Din kanina nagpapa-spray na po tayo na ayo ulit ng Green Acres. Ayan po. Nakakatuwa kasi marami na pong bunga. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Sana po ay nakakatulong po sa inyo ang ating ginagawang video kung ano po ang ginagamit natin din eh pang recover. Okay, thank you po. Bye bye.